Mahilig ka ba sa honey? May iba't ibang klase ng honey. Ito ay nanggaling sa iba't ibang klase ng honeybee. Sa buong mundo, meron 20,000 species ng bees at 7 to 11 species lang ang recognized. At isa na dito ang Apis mellifera, ang pinaka-common at isa sa madaling alagaan sa mga farm. Ang Apis mellifera ang pinaka-common na honeybee na inaalagaan para sa honey production sa iba't ibang panig ng mundo at dito na rin sa Pilipinas. Ngayong episode, makikilala natin si Wacky, isang dating guro na ngayon full-time honeybee farmer at nagtayo na rin ng restaurant sa tabi ng kanyang bee farm sa Antipolo.
Dito tayo.
Ang Casa Mellifera. Presko at tahimik at perfect getaway ang kanyang restaurant sa tabi ng kanyang bee farm. Pakinggan natin ang pagbabahagi ni Wacky tungkol sa pag-aalaga ng Apis mellifera. Don't forget to like and subscribe. So kasama ko po ngayon ang ipinangalan na ang kanyang produkto, Wacky Bee Honey. Siguro iba sa inyo sa ating mga viewers na tikman na at nakapasyal na dito sa Casa Mellifera. Ayan. Siyempre, ang kanyang superstar sa kanyang farm, ang honey na naging Wacky.
Yung pangalan ko kasi Wacky, di ba?
Yeah.
Pero yung asawa ko, ini-insist niya na something related to me. <laughs> So, naisipan yung Wacky, sabi ko, sige, pero wag yung spelling ng name ko, which is Juaqui. So, tuloy ang lumabas, Wacky Bee, na mukhang wacky, wacko na gano'n. No?
Yeah. That's nice. A very catchy name for a brand.
Very catchy name naman, kaya nag-agree ako. <laughs>
So among all the varieties, no, na species ng bees, bakit mellifera yung napili mo?
Itong mga Apis mellifera bees, they are medyo domesticated sila. So, parang ano, sanay sila sa presence ng tao. Hindi ko sinasabi hindi magsisting yan, pero compare mo sa ibang bees, kahit buklatin mo yung hive nila, if you know yung proper disposition mo kung paano ka gagalaw sa harapan nila, hindi ka jerky movements, hindi
Hindi mo sila mati-trigger.
mo sila matitrigger ng basta-basta. Tapos pwede mo silang ma-inspect ng very peacefully na nag-e-enjoy ka lang, napapanood mo.
Kahit walang bee suit.
Oo, kahit walang bee suit. Pero nung unang umpisa talaga, naghahat ako. Malalaman mo din yung days na hindi mo talaga pwede buksan nang hindi ka masisting. Meron din silang ganyan, like kauulan lang, tapos as soon as mawala yung ulan, bubuksan mo yan. Eh, expect na i-greet ka nila <laughs> in a different way na medyo masakit.
I see.
So, may ilang bagay na natutunan ko with beekeeping and With regard to Apis mellifera bees, that's the main factor kung bakit nagustuhan ko sila.
Easy to manage.
Ang pangalawa, syempre, honey production. Kasi gratifying yung relationship ninyo with the bees, merong naibibigay.
May returns.
And I heard that compared to other honeybees, including our native honeybees, ang layo ng harvest yield mo with Apis mellifera bees.
Ilang years na, sir, tong ano mo, bee farm?
Start ako 6 years ago. So, hobby lang naman yun nung umpisa.
Ilang colony ka nag-start doon?
Two colonies lang. Two colonies, oo.
As a hobby? Yeah. And
Pagkatapos eh, dumami sa 8 the next year kasi natuwa ako. Gusto ko a bit more bees. Ang ganda pa rin ng result. The following year, the third year, naging 30 na yan. Tapos naging 80, 80, tapos naging 120 hives. <laughs> Medyo dumami na ng dumami.
wow.
Karamihan ng mga frames namin, hindi na buong may honey kasi na nag-first harvest na eh. So kinukuha na lang namin yung kung ano yung natira. But may naiiwan pa rin yan sa mga batok-batok. Pero katulad yan to, okay na okay pa yan. Makukuhanan mo pa yan. Yan. Sarado na.
So per season, nakakailang harvest kayo?
Usually dalawa, kung okay. Tapos, kung like last year, medyo masama yung panahon, umulan agad ng May pa lang. Nagsunod-sunod for one week. Di na isang beses lang kami nag-harvest.
I see.
Nag-decide na kami hindi mag-harvest nung dapat magiging first harvest. Sa huli na lahat nangyari.
Dito ba affected sila nung ano, yung El Nino? May effect ba yung El Nino phenomena sa mga bees?
Di naman. Actually, mas gusto nga namin yung medyo, medyo mainit-init eh.
Mainit. I see.
Oo eh. Kasi, alam mo, pagka umulan, nawala sa oras, tapos habang namumulaklak yung mga puno, nasisira yung mga bulaklak. Tapos, wala nang makuhanan yung mga bubuyog. Aside from the fact na habang umuulan, di rin sila lumalabas. Kaya at this time, ang dami-dami nila, kaya medyo malakas sila rin kumain ng pagkain. Pagka wala sila nakuha sa labas, kainin nila yung sarili nilang honey. Check ko lang tong iba.
So dito, hindi na kailangan ng bee suit.
Hindi lang nagmamadali. Pag nagmamadali talaga kami, like last year and the year before, marami kaming farms. Ngayon, medyo nag-cut down lang muna kami kasi nga open kami ng restaurant. Before, medyo kailangan mabilis. Mabilis ang trabaho, kaya nakasuit kami. Kasi pagka parang masyado kang mabilis ang mga kilos mo around the bees, tumataas ang chance na masting ka.
Ma-trigger sila.
Oo. Ngayon naman kami, we're more on just enjoying yung <laughs> yung chill lang.
Chill lang, oh.
Oo, kaya along that line, hindi na namin kailangan mag-wear ng suit. Saka ang init. Ang init ng pag may suit ka.
So yan, may mga honey pa rin naman sila. Kaya ayos na yan. Iwan na yan for them. At saka ito, nakuha na na to first harvest. Ito na lang yun, may konti na lang siyang maibibigay. Kailangan maingat tayo. At siya lang ang nangingitlog dyan. Mahirap makakuha ng queen. Medyo mamahalin din kung bibili ka.
If you buy one, magkano ngayon ang queen?
Sa mga 2,000 up. Ganun na.
Oh, wow.
Dati mga 1-2 lang yan. Ang hirap mag-produce ng queens dito sa lowlands. Ang daming ibon.
Why so, sir? Based on your experience.
Kasi kailangan mo ng, ito ipapakita ko sa'yo, ito, mga drones. Pag ikaw yung nagbe-breed ng queens, kailangan mo ng maraming ganito. For one virgin queen na gusto mong ma-fertilize, ma-mate, you need to invest about 100 of these for that queen. Ngayon, that's not easy. Making queens is easy, but making drones is not easy. Kasi pag off-season, hindi madaling mapapagawa sila ng mga lalaki. And ang lalaki, hindi kumakain, hindi gumagawa ng trabaho, kumakain lang ng pagkain. So the tendency is to kick them out. So how do you make them stay na hindi sila itatapon ng mga workers? So those are things that you need to consider. Tapos syempre, aside from that, yung mga males na pinoproduce mo, kung dito mo lang pakakawalan sa yard mo, yung queen na galing rin dito, hindi basta-basta makikipag-mate sa boys mo. Gusto nila dun sila sa malayo. Kasi iiwasan nila na anak nila ang makabreed nila, o kapatid, o relative.
So instinct na nila.
Yes. So, dun sila sa malayo. Kaya aasa ka ngayon sa drones ni kapitbahay. Ganda rin nasisting ka once in a while. Eh. Boring naman nung hindi ka nasisting.
<laughs>
Bubuklat ka ng hive. <laughs> Alam mo, okay lang naman masting kasi nga, may mga benefits din yan eh. Basta hindi ka allergic sa ano, sa sting ng bubuyog.
Yan. And sir, explain mo ng onte, bakit umabot na sa ganitong may ganyan na siya?
Kaya gusto pa nilang mag-build pa ng bahay. So normally, bibigyan namin ng ano, dahil malakas sila eh, daming bees eh.
Frame.
Bibigyan pa namin ng wooden frame with wax foundation. Eh, hindi namin nabigyan. O di sabi nila, gagawa na lang kami ng sarili namin. O di nag-attach sila doon. Siyempre, ang problema dito, medyo magulo siya pagka beekeeper ka na tinatry mong mag-inspect. So, iba ang dating ng natural comb talaga.
Yes.
Papakita mo, ito pure beeswax talaga yan. Pwede natin kunin to, tapos i-melt sa isang lalagyan. Yung wax, ano na yun? Beeswax na pwedeng gamitin pang gawa ng mga kandila. Beeswax candles, lipstick, lip balms. Ibang industry na yun na talagang kailangan lang nila ng ganitong klaseng raw material. Tapos minsan, may konti pa ngang honey, may bisita ako, minsan pinapatikim ko yan from the, ano eh, straight from the honeycomb.
The comb.
Oo. Pero hindi siya sarado, hindi lang puno. Kaya ano, kung puno yan, ang bigat nito na nasira na to kaagad.
Oo nga.
Kuha ako, sir, muna.
Haba, oh. Ang laki nito.
Laki rin ito, bigat. Sayang. So dito kami nagkamali.
Kuha na ko ng timba.
Hindi rin namin chine-check na mabuti.
Mabilis lang. Mas marami siguro silang ano.
Ano lang to, 3 weeks ago.
Oh, wow.
Hindi sila na kontento na ano eh, na maraming bakante, tapos lalagyan na lang nila ng honey.
Gagawa sila ng sarili nila.
Ano eh, kasi oh, may second floor ito, may mga empty frames, gawa na nag-harvest na kami. Pero nag-iwan kami ng space sa gilid. Ayaw nila i-settle na maglalagay lang sila ng ano, ng food doon sa mga empty frames. Gusto nila gumawa talaga. Oh, so pwede mo rin talagang punuin na lang ng frames para wala na silang space para gumawa. Hindi pa lahat. Oh, ito na, bumigat na. Ito na yung ideal na frame. Mga ganyan.
Yan.
Napuno na nila. Di, kumbaga, we were just expecting na kahit itong mga ilang frames dito sa taas, punuin nila.
Since napuno na nila, gumawa na sila ng sariling honeycomb.
Yes, exactly, sir. Oo. So, yun lang. Yan. So, medyo napuno.
Ito.
Hindi pa nga punong-puno yung ilalim. Pero ang bigat. Ang bigat na. Inumbok pa nila. Mga atat na yun.
Mga ilang kilo yung ano, isang frame na ganyan.
Ito, feeling ko ito 2.5 kilos to. Itong mabigat na ito.
Wow.
Yung iba naman, kinakap nila pero hindi pa ganun kabigat. Ito in particular, kasi yun oh.
Alsa na eh.
Ay, oh, inalsa nila kaya medyo extra heavy.
Sir, sa dami ng pwede mong maging hobby, bakit Apis Mellifera yung naging hobby mo?
Eh, I was at that stage in my life na kung may papasukin lang rin ako, something that has returns din. So, now I cannot completely say na hobby siya, although I really enjoy taking care of bees. Ano na rin siya. It became a business na rin for us. Lalo nung pandemic. Oh, kasi nag-quit ako from my work eh. Pero nasimulan ko to as a hobby, two hives. Tapos nag-pandemic, I had to stop my work kasi it was affected by the situation. And dahil doon, naisipan ko ito. Looks like a good area to invest my time in and develop a sort of business strategy.
Yeah. And now, ano yung mga usage niya sa restaurant mo, newly open?
Pero the honey, the restaurant uses also for some dishes. Tapos syempre, when it comes to the sales of the honey, dahil mas maraming taong nakakarating dito sa farm and they see the place, they're encouraged to buy souvenir or to even just buy honey na ano, authentic, pure.
Pure.
Oo. Yun lang naman yun eh. Siyempre sa social media, it's different.
Nakaka-hype agad.
Oh, you see what you see. It doesn't tell you the whole picture. Pero once the guests come here, there's a bigger chance na they will buy honey talaga.
Yung up close ano, experience nila.
Up. Yes, exactly. So aside from just seeing the hives, meron din kaming mga tours dito. For the kids, for adults. We show them the bees. We teach them about their life, ganyan.
So, Yes, exactly.
Ecotourism na rin.
Ecotourism. So, you see a farm like this, individual hives yan, pero the strength of this place lies in all of them together. Kasi pwedeng magtulungan talaga. Oo, may kulang yung isa, bibigyan mo ng ganito. Nawala yung queen, pwede mo i-combine. Mga ganon. Imbis na nasayang yung mga workers. Yeah, ito isa sa mga challenges namin pagka second harvest na, nag-overlap na siya with the rainy season. This one can be watery. Oo. So hindi pa siya hinog na hinog. It's possible. So with that, malalabnaw yung honey mo, madaling mag-ferment, ganon. What we do is we try to dehydrate it. Merong dehumidifier. So that's one tool we use. We keep it in a room. Pagkatapos, nasa suck out siya. Pero today, hindi na namin gagawin kasi we have a lot of very, very thick honey, very ripe honey. So pwede na natin i-mix.
I-mix.
Tapos once na-mix na siya, makaka-cancel out yung pagka labnaw niya.
Yung lumalaki yung braso mo dito pala. Did you ever expect na this will be your new career and passion? No? From teaching, passion sa teaching is a vocation. Ngayon naman naging farmer at syempre restaurant operator ka na rin.
I did not expect, Jay. Knowing myself, kung hindi nangyari yung pandemic, right now at this moment, nagtuturo pa ako. Oo. Schools were one of the hardest hit by the pandemic. And so for reasons financial, ay nag-isip ako ng other way kung paano mag-provide for the family. Kasi nagkaroon na ako ng dalawang anak eh. Sa totoo lang, kung wala akong anak, probably hindi ako mapupush to talagang pursue, to learn something or to make money out of a business.
Sing,
And na-realize ko lang na there are things talaga out of your control and you just roll with it. Yan ang mga pagsusubok na binibigay ng Diyos sa atin. Ang ano lang doon is huwag mo isi-set yung sarili ko na ito lang talaga ang para sa akin. So sige, mukhang ito ang tawag sa akin. Sige, go ako. Kung kailangan bumitaw, bitaw. Kung kailangan pumasok sa bago, pumasok. Kung kailangan pag-aralan, pag-aralan. Kung kailangan magsakripisyo, go. So ang suggestion ko lang talaga, hindi man sa beekeeping, sa anong venture na naisip niyong pasukin, be open to studying and really pag-aralan niya ng mabuti until you feel that you must change to another direction, mag-change plan ka ulit, or yan ay papasukin mo na.
Yeah.
Hindi ka lang mag-change plan dahil takot ka at hindi ka lang pumapasok sa loob dahil parang sobrang naintriga ka lang ng husto. Kailangan may balanse yan na hindi ko kayang i-describe sa inyo.
Pero ang number one talaga is huwag kayong susuko at talagang do your best all the time.
Yeah.
Magtiwala sa Diyos at you'll get by.
Yeah. God will do the rest, no? You just do everything that you can within your resources.
Oo.
Don't forget to like and subscribe.